Hi guys! So for today's video ay magluluto tayo nitong chicken feet Bicol Express. So ayan, at binabalatan nga natin itong mga paa ng mga manok at papalambutin natin yan. So nanguha muna tayo ng ating gagamitin na sitaw. Diba? Ang Bicol Express meron niyang sitaw. Maglalagay din tayo nitong sigarilyas or cuatro cantos or kalamismis. Bahala kayo. Siyempre, hindi mawawala yung sili na pampaanghang natin sa ating Bicol Express. So, napakasipag nga natin at sa halip na bumili tayo ng niyog ay ayan, nagata tayo ng ating niyog na orange. Diba? Kayod, kayod, kayod. At syempre, pipigaan natin yan para makuha natin ang tinatawag nating coconut milk. Diba? So, syempre, para makaluto ka, bubuksan mo yung kalan at maglalagay tayo ng mantika. Ngayon naman ay igigisa natin ating luya. Unahin natin yung luya. Sunod natin yung ating sibuyas. And then bawang. Igisa-gisa lang natin yan. At isabay na rin natin itong ating green and red chilies. Tapos yung ating frozen na paa ng manok. Tapos ito naman ay gagawa tayo ng partner ng ating lulutuin. At ito ang tinatawag nating bikang. So kung mapapansin nyo, ang ginamit natin dulong ay isang malaki at isang maliit na isda. So magnanayan sila. Diba? Tatawagin natin tong mother and daughter bikang. So i-mix lang natin sila together. At ito na nga po ang ating paa ng manok. Finally, after 48 years ay natunaw na sa pagka-frozen. And then, naglagay tayo ng konting hipon. Tapos binuhos na natin ang ating gata. At ito na nga, successful ang bonding ng mother and daughter bikang. At syempre maglagay tayo ng paminta, pampalasang patis, asin at saka konting sugar. And imekos-mekos lang natin yan. So kung napapansin nyo, medyo na overcook yung ating tawag dito, paa ng manok kasi pinressure cooker ko. And then, ayan, nilagay na natin yung ating mga gulay at ang ating sili. At ayan, paluto na ang ating Bicol Express na talaga namang pati buto ay makakain mo na sa sobrang lambot. Kasi nga overcook, pero masarap naman yan. Diba? So ayan, ang ating mother and daughter bikang at ang ating Bicol Express na paa ng manok. Kain po tayo!
Sana po mapasaya namin ang pamilya niyo. Dito, bisita sa kanila. Nauwi na. Yan po tayo na nagbigay.